Uh, good morning. Muli magbabahagi ng orasyon na requested ng ating kapatid na si Hilario Laroco. O, Hilario Laroco, ang sabi niya, "Hello kuya, new subscriber po nyo. Ako, pwede ba ako makapag-request ng uh, piso sagrado, gamitin ko lang po sa negosyo?" Yon, ito po yung kanyang comment. So atin pong pagbibigyan, hindi lang isang orasyon, kundi buong P D F na on piso sagrado. Yung ganito ang medalyon, yung dasal nito. Uh, meron yan, likod niyan ay San Jose. Yan. Bago lahat, intro muna po tayo. Yan, uh, welcome back sa aking channel. Uh, naway uh, abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan. Kaya ingat-ingat po tayo, maging kayo po ay nasa abroad o dito sa Pinas. Yan, uh, ako'y lubos na nagpapasalamat kahapon dahil uh, may kumuha sa atin o umorder ng libreta na pangkalahatang proteksyon. Ganito po yon at uh, naipadala natin po yon sa G N T kahapon. At uh, uh, nariyan po ang kanyang resibo. Ito po. At ganoon din uh, sa taga ano uh, yung huling uh, kumuha sa akin kahapon din ng medalyon, Saint Benedict Medallion. Ganito po ang medalyon. Uh, yan po ay uh, malakas na pang uh, protection sa disgrasya at kapahamakan. At kung kayo po ay uh, batiin o mahilig mabati uh, ng hindi tulad sa atin, ay uh, pwede po kayo magsuot niyan. Ayan po ay uh, one five free shipping po. May free na bato omo at may kompletong dasal po yan. At uh, through GCash po ang bayaran. At huwag po kayo maglala sapagkat uh, ano, uh, i-guarantee ko ang aking uh, two valid I D, uh, address tsaka phone number, dalawa, para pwede nyo po akong i-report sa kinaukulan, lalong-lalo na sa N B I, oras na di ko padala ang inyong in-order sa akin. So yon. Uh, limang klase po ang aking libreta. Ito po yon.
Sa mga gusto rin kumuha ng libreta, dagdag kaalaman, itong maliit ay pangka, uh, panggamotang spiritual combat, one two po yan, free shipping dito sa Pinas. Ito naman po ay uh, pangkalahatang protection, one four naman po yan, two hundred one pages. At ito naman po yan, uh, Metatron, uh, one three po ito, free shipping din po. Uh, ito naman aklat ng Alhar, electromagnetic na mga orasyon at uh, magagamit na pang protection. Ito naman ang uh, siyete rayos ng Diyos Ama. Uh, pamaks, yung mga laman nito ay orasyon pamuksa sa mga kampo ng dilim, sakop na yung mangkukulam at aswang dito po. Nagagamit na sandata, uh, protection at uh, panggamotang espiritual. Ito po ay uh, napakalakas ng mga orasyon. Ganito po ang klase ng uh, <clears throat> ng uh, yan, yan po. Yan po ay print lahat yan. Printed na pagkasulat. Yan. Yan, mga print po yung pagkasulat, hindi po sulat kamay ha. Sa mga gusto lang. So, saan nyo po ako kukontakin? Dito lang po sa aking uh, Facebook account. Ito, search nyo yan. O kaya yung link ng aking Facebook account ay ilalagay ko sa description box kasama ng dasal ng uh, uh, On Piso Sagrado, yung P D F niya. Nakalink po yon, pindutin nyo lang yung P D F na yon para ma-redirect po kayo sa Google Docs ko. Okay, para makita nyo, makopya nyo buo. So, yon. Ang uh, San Jose uh, uh, Un Piso Sagrado ay uh, green na kandila ang tatayo. Bali tatlo. Kung wala po kayong green na kandila ay dilaw po. Tapos, uh, mas maganda kung meron po kayong uh, medalyon na ganito, ganyan, dinadasalan nyo po araw-araw. Napakaganda sa negosyo yan. Kung kayo po ay malas, eh, aalisin ang malas niyan sa pamamagitan ng piso sagrado na inyong pagdidebosyonan. Uh, mas maganda kung tuloy-tuloy po ang inyong uh, debosyon habang kayo po ay nabubuhay. Huwag lang sa forty-nine days kasi uh, mas maganda yung tuloy-tuloy na pagdidebosyon sa inyong uh, medalyon. Yan. Uh, siyempre, uh, ang mga orasyon niyan ay pang negosyo talaga.
So yun, uh, para lumakas ang inyong negosyo, tindahan, o anumang uh, transaksyon na meron kayo, ay mas magandang meron po kayong medalyon na ito. So saan nabibili po yan? Yan po ay halagang one fifty. Uh, free shipping po yan sa TikTok. So ilalagay ko yung uh, link niyan sa, sa description box para maka-order po kayo at C O D po yan. Oh. Yun, uh, ito ganito po ang P D F ng uh, Un Peso Sagrado. Papakita ko po sa inyo. Once na pindutin nyo po yung uh, Google Docs uh, link sa Google uh, sa description box ng video ito, ay uh, pag pinindot nyo, ganito po ang inyong makikita. Yan. Matagal po yung ano. Yan. Pag pinindot nyo, ito ang lalabas. Uh, maliwanag eh. <laughs> Teka. Hinaan natin yung ano. Yan. Yan po ang lalabas. Yan. Marami po kayong paggagamitan. Iba-ibang klase tungkol sa pagnenegosyo. Pero yung debosyon niyan, yung uh, nasa bungad. Ayan. Libro Sagrado Komersyo, ang aklat ng banal na negosyo. Yan, ito po ang uh, maliwanag. <laughs> Basta makikita nyo na lang po ito, yung nilalaman ng aking Google Docs. Pag pinindot nyo po yon. Hindi ko na po ilalagay dito sa screen kasi napakarami na pagpipilian nyo ng mga orasyon tungkol sa negosyo. Nandyan yung uh, pampalis ng malas at uh, laging swerte na araw-araw at protection din po. Hmm. Uh, pa parang may orasyon na mahalina ang inyong mga customer at lagi kayong balik-balikin, uh, balik-balikan. Yan. Para po ito sa mga negosyo, negosyante. Kung kayo po ay nalulugi, malay mo, ito po ay makatulong sa inyong mga negosyo. Oh. So yun, uh, at salamat din po sa nagbigay sa akin ng uh, uh, nag, uh, donasyon ng fifty pesos para sa aking uh, internet. Kasi po, ayan po yung aking uh, internet. Yan. Ito, to.
Yan. Yan po ang aking internet. Uh, load lang po ang wala. <laughs> Dahil uh, sa ngayon eh, gipit po tayo. So sa mga gustong uh, magdonasyon, kahit piso lang para sa aking uh, pang-internet lang, uh, ito po ang aking GCash number. Yun. Kahit piso lang, okay lang, okay naman. Maiipon din po yan kapag uh, may mga nagdonasyon din. Yun lang yung sana uh, para lagi po ako makapag-upload ng mga video. Yung kahit pang internet lang, kahit piso lang. Okay, God bless. Thank you for watching. Follow for more. Naway uh, makatulong itong aking ibinahagi sa inyo. Punta po kayo sa description box. Pindutin nyo lang yung link para makopya nyo ang dasal. Mahaba po yun. At uh, pwede nyo rin na uh, copy-paste at uh, mag-ano po kayo ng Google Docs. Download ng Google Docs para doon mailagay nyo ang inyong kinopya mula sa description box. Ganun din sa gustong uh, kumuha ng medalyon mula sa TikTok. Ito po ay C O D. Uh, ilalagay ko rin ang uh, description, uh, link niyan sa description box ng video ng ito kasama ng aking Facebook account para sa mga gustong kumuha sa akin o magpagawa ng libreta. Ngayon nga po ay uh, may kumuha at uh, yan, may ginagawa po akong dalawa. Yan. So, pangkalahatang proteksyon ang kinuha nila na yan. two hundred pages one. Yun. So, God bless. Ingat-ingat po tayo lagi, saan man po kayo naroon, at laging manalangin. God bless.